Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Allora raga, ikaw ga ay nakapag-apply din kahapon ng bonus trasporti? Nakaswerte ka ga na makakuha ng bonus? O kasama ka doon sa madami na naghintay ng matagal pero alla fine ay hindi naman nakakuha ng bonus dahil nga nang naubusan na ng pondo? Hayaan mo Raga kasi meron ka pang chance. Okay? Alamin natin kung kailan ka ulit na pwede na mag-apply ng bonus trasporti. Alamin natin mamaya kung kailan ga yung sunod na schedule ng click day. Ipapakita ko naman para doon sa mga nakakuha ng bonus kung paano ga mag-download online ng voucher in PDF. Bagong buwan na ulit, start na ng October 2023. Ngayon ay alamin natin yung schedule ng payment ng Assegno Unico para doon sa iba't ibang mga categories ng mga beneficiaries. Kapag ka ikaw ay kasama doon sa mga naputulan ng reddito di cittadinanza, ano ga ang dapat na gagawin mo para na sa gayon ay tuloy-tuloy na matatanggap mo yung payment para sa Assegno Unico? Tapos ay may good news ako sa iyo Raga dahil ngayong 2024 ay magkakaroon ulit ng dagdag ang payment para sa Assegno Unico. Magkano ga ang magiging dagdag? Ang detalye Raga, doon po na sigla, partiamo. Kahapon, October 1, 2023, simula noong 8 a.m. ay nag-open na ulit online ang application para sa bonus trasporti. Allora Raga, ikaw ga ay kasama din doon sa mahabang naghintay, pumila ka ng matagal online para lang hintayin ang iyong turno? Yung iba na nagtiyaga at saka naghintay ay nakakuha naman sila ng bonus. Kaya nga lang ay hindi agad nila ma-download online yung voucher na PDF. Kaya naman, si Bonus Trasporti ay naglabas ng garning message para na sa ganun ay ipaalam at i-explain kung bakit, at yan ay ipinaliwanag ko na rin din sa aking Facebook page post. Para doon sa iba na until now ay hindi pa rin nila nadadownload yung kanilang voucher online, ipapakita ko sa iyo Raga kung paano gayan gagawin. Siyempre, una ay pupunta ka sa sito ni Bonus Trasporti, maglalagin ka. Pwede na SPID o kaya ICA ang gagamitin. After logging in, click Visualizza Bonus. Poy, dapat na makikita mo yung in-applyan mo ng October 1. Kung wala diyan, maaaring hindi pa updated. So, kailangan na i-check mo ulit later. Pero kapag ka talagang wala pa din, may posibilidad na hindi mo natapos or mayroong mali doon sa iyong application. Kaya wala diyan, hindi mo nakikita yung in-apply mong bonus kahapon. Pero kung sakali naman na meron, makikita mo, para ma-download mo ang PDF copy, i-click mo lang yung arrow sign. Okay? Tapos ay arin na yung voucher mo in PDF na gagamitin mo para doon sa reembolso or para magamit mo ang bonus trasporti. Marami ang hindi nakakuha ng bonus, although ang tagal nilang naghintay, ang tagal nilang pumila online.
Kaya nung bandang hapon na ay ari na ang sabi ni Bonus Trasporti na hindi na pwede na mag-apply kasi nga naubos na yung pondo. Although yan ay bad news, pero meron pa rin naman na good news dahil maaari pa ulit na mag-apply ng bonus trasporti. Depende doon sa babalik na pondo galing sa buwan ng October. Kaya Raga, tandai ha, ang bagong click day para sa bonus trasporti ay sa November 1, 2023 simula 8 a.m. Kaya dapat na ikaw ay magiging maaga ulit para ikaw ay makaabot pa doon sa pondo dahil nga ng limited na lang yan. Dini pa din yan sa official website ni Bonus Trasporti gagawin. Bago tayo magpatuloy Raga, ay isang reminder muna para sa iyo. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, 7 days a week, 24 hours a day. Ang solusyon dyan Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Next topic naman tayo regarding naman sa schedule ng payment para sa Assegno Unico ngayong buwan ng October 2023. Gaya ng ating nabanggit na dati, kung ikaw ay dati nang nakakatanggap ng Assegno Unico at walang changes doon sa iyong nucleo familiare, maging doon sa iyong domanda, ang expected na date of payment para sa Assegno Unico ngayong buwan ng October ay October 17, October 18 at saka October 19. Aray ang iba pang schedule, depende kung saan kang category kasama, at saka ano yung payment na hinihintay mo, especially kapag ka mayroong reddito di cittadinanza na natatanggap. Kapag ka arretrati ang hinihintay, walang definite na schedule ng payment. Tandaan mo Raga na kapag ka first time mo pala na makakatanggap ng payment para sa assegno unico o kaya naman ay nagkaroon ng changes ang iyong domanda, iba diyan ang schedule ng iyong payment. Para malaman mo kung kailan ga yung exact na date of payment at saka kung magkano yung matatanggap mo na payment para sa assegno unico, kailangan na pupunta ka doon sa sito ni INPS, maglalagin ka doon at i-verify mo yung schedule ng iyong payment doon sa iyong fascicolo previdenziale. Para naman doon sa mga naputol yung kanilang reddito di cittadinanza. Di ka yung ibang nakakatanggap ng reddito di cittadinanza ay naputol na yan. Tapos ay doon din nila natatanggap yung kanilang assegno unico. Kapag ka ikaw ay kasama diyan, ang dapat na gagawin mo ay ikaw ay gagawa ng bagong domanda para sa assegno unico para tuloy-tuloy na matatanggap mo yung payment ng iyong assegno unico at matatanggap mo na yan doon sa iyong konto kurente na ipoprovide mo doon sa iyong application. Regarding naman doon sa dagdag na matatanggap para sa assegno unico, bali ang ating pag-uusapan ngayon ay iba pa doon sa ine-expect natin na magiging additional na payment para doon sa kanilang mga proposal sa susunod na taon. Ang pag-uusapan natin ngayon na dagdag na payment para sa assegno unico ay dahil doon sa inflation rate dito sa Italia ngayong 2023. Kaya ine-expect na pagpasok ng 2024 ay magkakaroon din ng adjustment. Magkakaroon ng additional na payment para sa assegno unico. At ine-expect din na up to 10 euros. Yan yung maximum na maaaring magiging dagdag doon sa payment ng assegno unico kada figlio. Kaya abangan natin yan, Raga. Hindi lang yan, kundi pati na rin yung proposal nila sa 2024 na Reddito di Infanzia at saka Reddito di Gioventù para doon sa mga magulang na mayroong anak. Hayaan mo Raga, dating gawi, babalitaan ulit kita. O Raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Just in case hindi ka pa rin nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss ng mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Maraming salamat sa panonood mo, maraming salamat sa suporta mo. Huwag mo rin kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!